Halika, magdasal muna tayo. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, ako po'y lumalapit sa iyo ngayon ng may buong kababaang loob. Dala ko sa aking puso ang bigat ng paghahanap ng trabaho, ang araw-araw na pag-aalala, ang paulit-ulit na tanong kung kailan darating ang pagkakataon. Alam ko, Panginoon, na hindi lingid sa iyo ang aking mga pagsusumikap. Ikaw ang saksi sa bawat aplikasyon kong ipinadala, sa bawat panalangin kong ibinubulong, at sa bawat luhang hindi ko na maipigil sa mga gabi ng pangungulila at pag-aalala. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, ikaw lang ang aking pinanghahawakan. Bigyan mo ako ng tapang sa tuwing ako'y lalapit sa panibagong oportunidad. Palakasin mo po ang loob ko sa tuwing ako'y haharap sa mga interview. Ituro mo sa akin ang tamang salita, ang tamang kilos, at higit sa lahat, ang tamang disposisyon ng puso. Panginoon, alam kong may plano ka para sa akin. Isang plano na higit pa sa aking inaakala. Tulungan mo akong maghintay ng may pagtitiwala at hindi mawalan ng pag-asa. Sa bawat pagtanggi, naway matuto akong magpakatatag. Sa bawat kabiguan, naway mas lalo akong lumapit sa iyo. Hindi lang po trabaho ang aking hinahanap, Panginoon. Hinahanap ko rin ang dignidad, ang layunin, at ang pagkakataong makatulong sa aking pamilya. Nais kong maging instrumento ng iyong kabutihan saan mang larangan mo ako dalhin. Kaya ngayon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Ang aking mga plano, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot. Batid kong hindi mo ako pababayaan. At sa tamang panahon, ibibigay mo ang higit pa sa aking hinihiling. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal mong kailanma'y hindi kumukupas. Amen. Kung ikaw ay naghahanap ng trabaho sa mga panahong ito, alam kong mabigat sa puso ang bawat araw na lumilipas na tila walang nangyayari. Nakakapagod ang maghintay, lalo na kung hindi mo alam kung kailan darating ang sagot. Minsan, parang wala ng pag-asa, lalo na kapag sunod-sunod ang mga salamat po, pero hindi ka natanggap.
Pero sa gitna ng lahat ng ito, huwag mong kalimutang may Diyos na laging nakatingin sa'yo, nakikinig sa mga dasal mo, at alam ang nilalaman ng puso mo. Sabi ng Panginoon sa Jeremias Kabanata 29, talata 11, "Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa at hindi kapahamakan. Hindi ka nakakalimutan. Hindi mo man makita ngayon, pero may nakahanda siyang mas maganda kaysa sa mga pintuang hindi bumukas o mga planong hindi natuloy. Ang mga delay ay hindi palaging pagkatalo. Minsan, proteksyon ang mga ito mula sa mga bagay na hindi para sa'yo. Kaya huwag kang susuko. Magpatuloy ka sa paghahanap kahit nakakapagod. Sa bawat pag-a-apply mo, sa bawat panalangin mong paulit-ulit, kasama mo ang Diyos. Walang nasasayang sa kanyang plano. Kahit hindi mo pa nakikita ang sagot, may ginagawa na siyang paraan sa likod ng katahimikan. Magtiwala ka, manalangin ka, magtiwala ka, kumilos ka. At huwag mong kalilimutan ang pangako ni Jesus sa Mateo Kabanata 7, 7 talata. Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ang tamang trabaho ay darating, hindi lang basta oportunidad, kundi biyayang sagot sa panalangin mo. Ano ang gusto mong ipagdasal habang naghihintay ka ng tamang trabaho? Hindi ka pinaghihintay ng Diyos para lang masaktan. Pinapanday niya ang iyong puso para sa mas matibay na pagtitiwala. Kapag tila walang sagot, tandaan mong baka hindi pa oras, hindi pa ang tamang lugar, o baka mas maganda ang darating. Huwag kang bibitaw, sapagkat ang pananampalataya ay pagsunod kahit hindi mo pa nakikita ang dulo. And ang Diyos na siyang may hawak ng lahat ay hindi kailanman nagkukulang. Darating ang sagot sa tamang oras, sa tamang paraan, at ayon sa kanyang dakilang plano para sa'yo. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa puso mo, i-type mo sa comments ang "Magtitiwala ako, Panginoon." May panalangin ka bang nais ipagdasal namin kasama mo? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin ang bawat isa. At sama-sama nating itataas yan sa Diyos bilang isang pamilyang nananalig. Para sa mas marami pang panalangin, pagninilay, at inspirasyon mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Kasama mo kami sa bawat hakbang ng iyong pananampalataya.